Ngayong araw, samahan niyo kami. Magluluto tayo ng tanghalian. Nag-request nga si Papa na gusto niya ng may sabaw. Kaya nagluto ako ng sinigang na baboy na may gabi at sili. May bulinggit nga na tumulong sa akin.
Hello.
Naghiwa nga siya ng sibuyas at bawang. Chinop ko na nga yung mga karne at hinugasan. Ang sarap ng sabaw nito, mga mi, kasi fresh yung karne ng baboy. Huwag niyo akong husgahan, mga mi, kung siya ang naglalagay ng kaldero. Baka mag-away lang kami pag pinigilan ko yan. Igigisa ko lang muna yung karne ng baboy. Ang sarap magluto dito. Parang bumabalik lang tayo sa pagkabata. Yung mga panahon na wala pang cellphone at puro laro lang. Wala pang iniisip na mga problema. Nagputol nga ng kahoy ang anak ko. Nagpapasalamat talaga ako kasi napakasipag ng anak ko. Alam na alam na niya yung ginagawa niya. Nagbigay nga din sila ng saging na saba. Hinatid ng pamangkin namin. Ang dami laging bata dito sa bahay, mga mi. Saka lang sila nagsisiuwian pag hapon na. Mga pamangkin din namin. Nung malambot na nga yung karne, naglagay na ako ng gabi. Galyang ang tawag namin sa Ilocano. Gumagawa nga din pala si Papa ng patungan ng dalikan o yung lutuan. Nakaluto na nga ako, mga mi. Kumuha nga din pala ako ng artim o yung sili na nakababad sa suka at bawang. Natapos na nga din pala yung ginagawa ni Papa at inayos na namin yung dalikan. Kinahaponan, binalot ko na nga yung mga tinda ko. Ewan ko nga talaga, mga mi, pero talagang gustong gusto ko magtinda. Hindi kumpleto yung araw ko kung hindi ako magtinda. Habang nagtitinda nga kami, bumili ng siomai itong tatlo. O, di ba, dadagiti kasosyo, kasigurado dan. Agawid kami ditan, ta nakalako kami, kurang pay. Sakto makatudtudo mitin. Yung sili nakita lang namin sa may daan. ten kilos yon. Nung inangkat ko yon, iniisip ko na malilibre na naman ang pangmerienda namin. Maraming salamat!